Si Bumblebee.
Good day guys! This is Yes Santos of Sanjemoto. Welcome you again for another video natin pagsasaluhan ngayon. And for today's vlog, pupunta tayo ngayon sa Baguio City para i-meet si Green Soldier. At kung bago pa lang sa akin channel, please subscribe, like, share, and comment below. At paki-hit na rin ang notification bell para ma-update kita sa mga susunod pang mga video. Salamat sa Diyos!
Guys, ito na kami ngayon sa boundary ng Barangay Rosales. 347. So, 4.4. Pangalan yan. Hindi ko alam, nalimutan ko na.
Hi.
Alright guys, ito. Stop over muna kami sa Rosario. At magsa 7-Eleven muna kami. Nakailaw. Waiting, waiting. Ay na dyan ay!
Ganda. Ganda. University.
<laughs> Yun na, yakap eh. <laughs> Malaglag ka dyan. Eh. <laughs> Bakit tayo? Bakit ka na ano? Ano yan ah? Hawak ka.
Sabi ni Kuya, nagbibili ng malaking pamas ang Uy, dito yun ah.
Sige, diretso. Umiyak ang kakanyan. Umiyak ang barya. Si...
Naka-live ka ba?
Oo. Oh, dyan ay.
Papalitan ko na siya.
Palitan mo na siya.
Ayaw nagpapapili yung bata ko. Paano? Ano ya? Dati-dati wala ang ano rito. Nung nagpupunta kami rito, wala pang entrance fee. Ngayon, meron na. So, let's enjoy the Mines View. Ano so, ano? Okay. Sige na. Yan o. Daming garden, oh.
Pwede ko dun sa akin. Kaso hindi na arawan na.
Malapit na kami sa deck. Ay, yung dog, oh.
Oh, shakes, wagi, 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 wagi.
Oh, laki ng dog, oh.
Next, sino ba? Sino ba? Lapit lang po.
Ah,
Sino ba? Sino ba? Gusto niya lugar dito sa rin ng lugar eh.
Yung dog, no, Mara? <laughs>
Oy!
Alright, so guys, andito na tayo sa Mines View. Nag-take tayo ng ano, nag-take tayo ng jeep. So, siguro mga 20 minutes din kami nagbiyahe from Session Road hanggang dito sa Mines View. Mas mabuti lang ganito kasi dos mag-ano ka, may sasakyan ka. Mas accessible pag ganito, go-commute lang. Oh guys, ito na yon, Mines View. Maraming tao ngayon.
Hanggang dito lang.
Ito yung highest peak dito sa Baguio. Yan, yung tao. Alright.
2 hours later.
Alright, nandito na kami ngayon sa Session Road. Pababa. At pupunta namin yung Green Soldier.
Alright guys, dito na tayo ngayon sa Session Road at ang daming tao. Ngayon Sunday. Ayan, kaya ang daming tao. Oh. Hinahanap ko si Green Soldier. Mukhang nagtatago yata. Ito, di ba ito mga nakikita ko rito eh. Parang wala si Green Soldier. Yeah. Ito may mga souvenirs pala dito. So hindi mo na kailangan pumunta ng Mines View para makahanap ka ng souvenir. Dito meron ka na makikita rito. Ayan, mga handicrafts, woodworks. Ayan. Oh, Spider-Man. Spider-Man! Ayun mo na Spider-Man, oh. Oh. Ay. <laughs> Ayan siya, no. Si Batman. Hello, Batman. Spider-Man, oh. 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 Ay, si ano, si Balak. <laughs> Si ano ba yan? Oh, sino yan? Oh. Ayaw. <laughs> Ayaw mo. <laughs> Ayaw, takot. Ay, rugo. Ito na mga horror naman ito mga to. Oh. Wala lalapit na bata, di akong ganyan. <laughs> Oh, si Chucky. <laughs> Eto. Nagpabuhat na yung baby ko. <laughs> Dahil natatakot siya doon sa mga nakikita niya sa daan. Kaya nagpabuhat na. So, hanggang ngayon, wala pa rin kayo makita na Green Soldier sa ano, Session Road. Hindi ko alam kung nasaan siya.
Nandito na lahat yung mga ano. Ayan. Nandito si Voltes 5. Kasi no? Si Bumblebee saka si Spider-Man. Yun guys. Walang nangyari sa ano, paghanap namin kay Green Soldier. So narating na namin ito pinakadulo ng Session Road pero di nagpakita si Green Soldier. So ito, hanggang dito na lang kami. Lipat na lang kami sa Mines View.
A few moments later.
Alright guys, sa kahanap natin ng ano kanina ng mga mans. Ngayon lang siya nagpakita. Sa wakas nagpakita din siya. Yan lang, kuha ng sticker. Sa itim na payong! Yeah, mainit. Sobrang init. Marami pa rin nanonood. Go. Guys, kung makikita ninyo, halos lahat ng tao nandito na sa kay Green Soldier. Yan. Wala na yun. Wala na napag-iwanan na yun doon. Yung mga memes doon. Yan.
Ang daming fans ni Green Soldier. Ayan o. Siya lang yung maraming fans. Yung ibang mga nagme-memes, wala naghahalos nanonood sa kanyang lang lahat. Yan, tingnan nyo si Transformer saka si Voltes 5, halos wala nang nanonood sa kanya. Andun na lahat kay Green Soldier. Ayan o, kita ninyo. Yun, doon sila lahat oh. Yun. Dito kami ngayon sa Swan Boat. Kala ko uwi na kami. Napadaan pa kami rito sa may Swan Boat. Sa maraming mga nagbo-boat dito. Sasakay sana kami kaya lang ayaw nung anak kong bunso. Kaya ito, sightseeing na lang kami. Alright guys, andito na kami ngayon sa Burnham Park. Ito na yung last part ng punta namin dito sa Baguio. So, enjoyin muna namin tong araw na to. Ito guys, nandito na kami ngayon sa Burnham Park. Baka ito na yung last part ng ano namin. Punta namin dito sa Baguio. So, kakain lang kami and then uwi na kami. Going home. Yan.
Alright guys, tapos na naman po tayo sa isang vlog na ating pinagsaluhan tong araw na to. Salamat po sa Diyos at salamat po sa inyong lahat pagtangkilik sa aking vlog. At kung bago pa lang sa aking channel, please subscribe, like, share, and comment below, and pakihit na rin ang notification bell para ma-update kita sa mga susunod pang video.